Oh my!
Kaya.
Wow! <laughs> Ayan guys, oh, nandito ako sa Talukan, oh. Ayan oh, si nanay. Oh, nanay! Ang init! Ang init! Mamaya, ibigay ko sa'yo, ha? Oh, ang bilis ni Pogi, oh.
Di ba po yan, di ba?
Next naman talaga, oh.
Yan.
Ano yan, kahit lubog sa, ano, sa...
Huwag mo ilubog, patayuin mo.
Hindi, I mean, kahit lubog siya sa, ano, sa tubig, mabubuhay. Oh, naman. Ayan, oh. Guys, oh, ayan ang kanilang, ano, uh, tinaniman hanggang doon sa dulo. Ayun, oh, ayun sila. So, pupuntahan natin mga kumakaway. Hello, pupuntahan ko kayo dyan. Ayan. <laughs> O, sige tara guys, puntahan natin. Uh, try natin uh, mamilapil. So, medyo maputik. Ayan, pero try natin mamilapil. Puntahan natin yung mga nagtatalok doon sa bandaron. So, guys, dito muna ako. Bye-bye muna. Ayan. Balikan ko kayo. So, tara guys. Ayan o, maputik. Dahan-dahan lang. Okay. Ayan, wait lang. Eto, nakarating din. Oh my God. Ang lambot ng ano, ng pilapil. Hello! Ayan, kaway-kaway dyan. <laughs> Ang saya nila guys, oh. Oh. Ayan. Pakita na lang natin kung paano ginagawa. Ayan. Ang bilis, oh. Ayan. So, ayan, sabi nila guys, oh, kaway-kaway dyan. Kita ka! Oh, ayan na. Pinalapit ko na. Kaway ka dyan. <laughs> Naka-zoom na to. Ayan.
At syempre, hindi natin pinalampas ang pagkakataon na hindi sila makapagmerienda. So tara guys, pagmeriendahin muna natin sila.
Kain ako ah. Pwede magkain.
Aray, sige pa. <laughs> Sabay ganun eh.
Ang mga mukha natin.
Kaya,
Picture mo tayo, picture mo mukha namin.
may merienda na sila guys, oh. Sarap ba? Ano, shout out mo.
Shoutout po sa lugaw, masarap.
Ano, ano, ano?
Shoutout po sa lugaw, masarap.
Ayan, ang lugaw, oh. Oo. Wala na ba? Ang dami yan ah. Yun.
Okay.
Kasama ka rin dyan.
Tama na. Hindi po pala kayo? Ano pa?
Pwede pa, kaya pa to. Isang order pa to. Isang order.
Ano pa kayo? Meron pa kayo? Ay.
Meron pa. Isang kaldero pa. Oo, isang kaldero pa. Ayan.
Hindi sakit.
Gandang babae ah.
Ganda babae ah.
Gandang babae ah. Sipag ah. Hindi lahat ng maganda nasa bahay. Oo, yan. <laughs> Sino gwapo?
Eh, tunay ako.
Sino gwapo dyan?
Jongkok yan.
Ay, sabi nila, hindi lahat ng gwapo nasa loob ng bahay.
Sabi, wala.
Saya. Pakita mo nga.
Okay, pakita mo na, be. Ano lang to, be? Sa YouTube lang, para sa YouTube.
Pag gwapo, pinapakita yan. Hindi yan kinahihiya.
Oo, oh, pag lang.
Ah!
O, katulad niya, no, isang magandang babae pero nasa nasa talukan. Di ba?
Natali! Harap!
Ayan, oh.
Yan, girlfriend ko yun.
Saan? Saan ang girlfriend mo? Ay, saan ba ang girlfriend na ito?
Yan yung tayo nasa likod niya yun.
Kikay! Nasaan ka, Kikay? Halika na dito, Kikay.
Dali!
Kikay!
Labas! Kikay! Wanted!
Oh, pinagmamalaki ka ng boyfriend mo. Sana all, pinagmamalaki. <laughs> Di ba, te? Sana all pinagmamalaki.
Oo! Ay, si Bossing.
<laughs> Oh, ayan oh. Sana all, sabi nila. <laughs> Oh, di <laughs> Sana all. Magaganda. Na. Ayan sila, guys.